I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito ang ating Donny Pangilinan ay diretso nga agad sa ating Belle Mariano at talaga namang magkasama nga agad ito ang ating couple. At kinabukasan naman ay talagang magkasama nga muli sila dahil hindi talaga matiis ng ating Donny na hindi makita ito ang ating Belle Mariano na talagang pinuntahan pa nga ito sa concert rehearsal ng ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ay talaga namang sobrang miss ng ating couple ang isa't isa. Kaya naman for the kita nga agad ang ating couple pagka-uwi nila galing South Korea. At ayon nga guys dito, remember when Belle came from Seoul also? She came back and uploaded an IG picture of them. And now, it is Donny. The consistency of these two. #DonBelle. Dahil grabe nga talaga itong ating couple kapag nag-out of town nga sila. Dahil talagang for the update nga agad sila para sa ating mga bula na talaga namang nag-aabang ng mga ayuda patungkol sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.